Good morning mga kananay! Panibagong video po tayo. Andito po tayo ngayon sa Salinas, Cavite. Yung paggawaan po ng famous tinapa. Alam niyo po yung tinapa. Yung, ayan po, kay Nanay Evelyn. Ayan, smoked fish po siya. Ayan. Ayan. Nakakatuwa. Ito po yung kanilang paggawaan. Ayan po si ate. Hi ate. Ayan, pinapatas na po ni ate ang kanyang tinapa. Ayan po siya. Ayan po yung paggawaan. Tabing dagat po yung kanilang paggawaan po. Ayan. Pakita ko po sa inyo yung dagat. Ayan, tabing dagat po to. Ah. Ayan na po yung kanilang tinapa. Nakabalot-balot na po to. For delivery na po yata to, nanay.
Opo, opo.
Ano po?
Iba-vacuum po, ma'am.
Ay, babacuum pa po. Mother, ang may-ari po ng tinapahan po na to.
May-ari ng tapa.
Kayo po ba si Nanay Evelyn po?
Aling Nene, Aling Nene.
Ah, iba, Nanay Nene. Kasi nakita ko doon, Evelyn.
Oh, merong Evelyn, merong Nene.
Ah, iba naman po yun. Ah, ayan po.
Oh, ako yung Aling Nene.
Ayan, sa mga gustong bumili ng tinapa, punta po kayo dito sa Rosario, Cavite po.
Ah. Oh, sa Ligtong Uno.
Ah, dito, ayan po, hanapin nyo lang po si Nanay Nene.
Ligtong Uno, hanapin niyo lang si Aling Nene.
Ayan.
<laughs>
Ayan po yung number ni Nanay Nene po. Ah. Kontakin nyo lang po siya sa mga gustong bumili po. Ito po yung pinabacuum po namin kasi bangus po, bangus na tinapa, ipapadala po namin to sa mapasalubong po ba. Ayan, ang ganda ng pagkagawa ni Kuya. Ayan po, binalutan pa po kami ni Kuya ng free. Wow, thank you, thank you po, Nanay Nene po. Ayan, tuyo po yan, tuyo. Ay, okay. Bye, Nanay Nene. Thank you po. Thank you sa free. Bye, Kuya.